Ito na ang aking coriander. Oh, mga two weeks pa, pwede nang harvestin yan. Ayan. Yung sili ko na ano, yung dahon niya ba. Ayan oh, parang nakukulot yung talbos niya. Ayan. Yun, bago pa lang yun. Kasi nga, tinaniman ko siya uli nung kinalkal ng pusa. Nung hindi ko pa nalalagyan ng harang. Hmm. Ang taba nung talong ko. <laughs> Talong. Ayan, nag-iisang talong lang yan. May mga ano na siya, oh, may bulaklak pero hindi pa siya bumubuka. Doon din sa baba. Kakalibre na naman sila ng panglagay nila sa ulam. Hmm. Panlagay sa sambusa. Ayan. Pwede na yan. Two weeks pa, tamang-tama gagawa kami. Dito na lang ako mag-harvest. Hindi ko naman kasi yan bubunutin. Pipiliin ko lang yung mga ganyan na, oh, na malalaki na mga dahon. Para tumubo siya uli. Diba? Maganda magtanim-tanim. Hilig ko talaga magtanim-tanim. Basta meron akong nakikitang pwedeng pagtaniman kahit mga paso-paso yan. Hmm. Diba? Ayan yung mint. Nakakalibre na sila sa mint. Ito pag nagkaroon na ng bunga, okay na yan. Libre na naman sila. Oh. Nakatanim lang yan sa paso. Yung sa rooftop ko namumulaklak na din. Oh, ayan, libre na rin sila ng dahon ng sibuyas. Panlagay nila sa salad or pag nagpiprito ng itlog. Ito naman ang nag-iisa kong beetroot. Oh, Charmander. Ito yan, may sibuyas pa din yan.